Anong gagawin niyo sa Tagaytay?
Ha?
Anong gagawin niyo sa Tagaytay?
Pupunta ko dun sa anak ko sa Alulod.
Ulod.
Amadeo. Amadeo, Cavite.
Mateo, ang layo.
Amadeo.
Naku po tay, ang layo pa.
Oo,
Lalakad lang kayo?
Pagdating ng palengke, sasakay pa ako doon.
Lalakad lang kayo.
Ay, wala akong pera. Pupunta ako doon sa anak ko sa Amadeo.
Pero saan kayo galing na ano? Saan kayo nanggaling?
Ha?
Saan kayo galing?
Galing nga sa Santa Rosa doon sa
Sa Santa Rosa? Pupunta kayo ng Amadeo, Cavite?
Balibago?
Ah, galing ka Balibago.
Oo. Naglalakad ako, pag wala akong pera, kumakain na lang.
Wala kayong pera. Hindi ko kayo pwede maglakad noon, tay. Ang layo po noon.
Ha?
Oo, dapat nakiusap ka doon sa driver sa may Balibago.
Ang layo. Sumakay dapat kayo ng jeep.
Ang layo nun.
Punta doon?
Oo. Ay malayo yun eh.
Eh, wala masasakyan dito.
Wala kayong pera.
Ha?
Wala kayong pera.
Mayroon, 10 lang.
10 piso?
Eh, yung hawak niya.
O tay, dagdag mo to pamasahe. Ha?
Salamat. Sasakay ako dito ng jeep.
Ha?
Teka ng jeep dito.
Sakay ka ng jeep.
May jeep dito.
Paano ba biyahe nun?
Yung mga ano, galing sa Balibago.
Oh.
Papatagaytay.
Kano pamasahe niyan?
Sisilang muna, tapos pag galing mo na silang,
Oo. Kasya yan, tay. Kasya yan, binigay ko sa'yo.
doon sa taas,
Pamasahe ka. Sabihin mo na lang sa driver kung saan ka pupunta.
kung walang diretso, alam ko meron dyan sa may taas, sa may puting kahoy.
Oo. Oo.
Ano, tama yan.
Oo, kasya yan.
Kasya na yun.
Amadeo pa?
Kasya po yan. Oo.
Kasya na yan.
O siya, tay, mamasahe ka ha.
Pero, maaga pa ulit.
Ere, may tinapay dito. Oh.
Balibago.
Kamar, ang tinapay. Paano yung mga tinapay?
Salamat.
Tira lang ho namin to, pagkain, sayang din.
Kaso lang madalang ang jeep dito.
Dapat may dala kang tubig.
Kasi ang mga jeep dito nanggagaling sa Balibago. Dadaan yun dito pag puno na.
Naliligaw na ako.
Hindi ho kayo naliligaw, tama lang yung daan.
Tama lang yun.
Kaya lang, malayo.
Malayo pa.
Malayo kayo.
Pagdating doon, akyatan na yun. Ganyan na.
Pero mo yung maaga pa bumalik.
O tayo, magmerienda ka muna, tinapay.
Ano yan?
Tinapay, may tubig ka.
Sige, mamaya.
Dadalhin mo na yan.
Dito sa
Tira lang ho yan eh, nagmerienda kami.
Parisa ko na.
Sakay ka ng jeep. Ha?
Sakay ako sa jeep.
Huwag mong lalakarin yan, tay. Ang layo niyan. Ang init pa.
Hindi naman kanina pa ako. Kanina pa ako.
Ah.
Kanina pa ako.
Kanina pa kayo?
Maaga pa ako doon umalis. Naliligaw na ako.
Kaya tama lang po.
Ha?
Tama lang yung lakad nyo. Dire-diretso mo yan.
Huwag kayo maglalakad tayo, ha? Malayo yan, mainit.
Itong kalsada na to na papuntang
Wala. Wala man, Jeff.
Meron no dyan.
Amadeo, dire-diretso.
Labas.
Kaya lang dapat doon kayo sumakay sa Balibago.
Ha?
Sa Balibago.
Pero meron dito, madalang.
May dadaan kaya dyan?
Meron, madalang. Sabi, medyo puno na lang konti. Tapos sa sunod na pwede na
Kawawa naman.
Pagdating sa palengke, sasakay pa ako ulit.
sakyan, sa may
Puntang
Oo.
Puting Kahoy, meron doon.
Mario.
Yung gasolinahan doon. May jeep doon.
Sa Puting Kahoy may mga sasakyan yan.
Sa may Walter Mart.
Oo.
Walter Mart ba yun sa una-una?
Oo. Yangkas mo na.
Ha?
Dumiretso na tayo ng Puting Kahoy. Ah, tay, gusto mo, iangkas ka namin doon hanggang doon sa may Puting Kahoy. Ano yun? Silang na. Silang.
Oo.
Doon may masasakyan kang jeep. Saan ka pupunta?
Sa Mario.
Amadeo? Amadeo? May masasakyan yan doon.
Kanina, nandyan yan. Puntang silang.
O siya, sige. Sakay ka na doon kay ano, pag yung pera mo, bili mo pagkain. Ha? O, sakay doon kay Vicente.
Na?
Tara. Tara, Kuya Amor. Tay, umangkas ka dyan. Kaya mo umangkas dyan sa motor?
Ha?
Kaya mo umangkas dyan? Hatid ka namin doon sa may ano?
Magangkas.
Oo. Siguro, ay, walang helmet, no?
Helmet?
Wala nga palang helmet.
Ha?
Hatid mo na lang, idol.
Ha?
Ito, gamitin mo. Kaya mo ba ito kay Kuya Amor?
Ha?
Kaya mo? Marunong ka ba dyan? Baba mo muna hagda mo. Hatid mo na lang si tatay. Ito helmet ko, gamitin mo.
Bakit lang yun? Pakyat.
Ah, tay, gamitin mo tong helmet, ha?
Ha?
Gamitin mo tong helmet, tapos pagkatapos niya, ibigay mo dito. Ihahatid ka nila sa Puting Kahoy.
Sasakay kita doon sa jeep.
Ha, sasakay ka niya sa jeep, ha? Oh, ayusin mo, oh. May ano pa, may...
Saka Iban.
Hindi, baka mahugot. Iayos mo. Sakay mo sa jeep. Ha? Tay, angkas ka dito, ha? Kumapit ka, ha, sa driver, ha? Baka ikay mahulog, ha? Yung pera mo, itago mo dyan, yung binigay ko sa'yo, ha? Sige. Hindi kayo namin mayat gawa ng walang helmet, siya na lang muna maghatid sa'yo, ha? Tapos, pagdating daw, sasakay ka niya sa jeep, ha? Ha? Sige. Okay. Beer. O, mag-iingat ka, ha?
Oh, sakay, sakay, sakay.
Malayo nila.
Ang layo eh.
Wala Balibago. Ay, kung maaga nga labas yung
Kapit, oh tayo, kapit, kapit. Oh, ha, daan, daan. Kumapit ka dito. Kapit ka sa bewang.
Oo, bakit?
Kapit sa bewang.
Bakit di ka na mahuhulog?
Oh, kaya mo na, Vicente, ingatan mo yan ha.
Oo, bye-bye.
Tandaan ha. Ayun na po, hinatid na si tatay. Papuntang Cavite.